Right, good morning mga parekoy. 7:30 na ng umaga. Dito kami ngayon sa fish pond ni Aling Nini. Kukuha tayo dito ng spot. Ito siya. Right. Punta muna kami dito sa spot. Yan. Tingin tayo dito. Yan. Malawak pala itong kay Aling Nene's fish pond. Oh. Lawak. Ah. Yan. Tingnan natin dito mga parekoy kung ano yung mahuli natin dito. Tibay ng bangka nila oh. Stainless. Oh. Yan. Yes kuya oh. Doon sa dulo oh. Kahit saan lang dito maghahagis. May huli na po. <laughs> Ay, sorry po. Ha? Dito sa kubo oh. Dito oh. May bayad din to. Dito talaga tayo painitan. Yan, dito na lang kami. Try namin dito. Mag-fishing muna kami pare ko. Shout out pala kay Mrs. Yan. Supportive kong Mrs. Thank you. Yung ano, arena. Oo.
Alright, 6:15 na ng umaga mga parekoy. Wala pa tayong huli. Ayun yung iba doon, nag-arkila ng kubo doon. 500 pesos yung kubo dyan. Yan. Pero yung dito sa may ano na yan, yan, sa may daanan, 400 pesos yan. Renta. Ako hindi na ako nagrenta ng kubo dito kasi okay naman, hindi naman ganong mainit dito ngayon eh. Kaya dito lang tayo sa ano, patag. Malawak din tong fish pond ni Aling Nene. Magandang spot to mga parekoy. Ha? Lagyan mo. Mga bangus saka tilapia dito mga parekoy yung makukuha nyo daw. Right, mga parekoy, lipat tayo ng pwesto kasi walang kumakagat doon. May kumakagat kaso maliliit.
Malik lang.
Malik lang.
Malik.
Kasama ko pala si Paring Raymond.
Wala huli. Di pa sa gabi, may huli.
<laughs> Karpa pa, no? <laughs> Yan. Dito na lang kami. Yan, maraming mga angler doon, no? Sa dulo, saka doon sa may kubo na yan. Kami dito na lang kami. Right. Pabalik lang kami. Nakahuli doon si Kuya. Tilapia. Pangihaw na si Kuya. Sala kami, wala kaming pang-ulam ngayong tanghali ah. Kanina pa kami. Yun ka magtaka, no? Pispan na pispan. Wala ka pa mahuli. Ayan, no? Kakarami niya ata si Kuya eh. Doon sila sa gitna. Oo.
Yan, si Pare Raymond kasama ko. Wala pa kaming huling dalawa. <laughs> Kaya delikado yung pangulam namin ngayong tanghali na to ah. Sabi namin magsigang kami ng bangos, wala pala. <laughs> Walang huli. <laughs> Baka mamaya-maya pa. Tingnan na lang natin. Si sabi ng bantay dito, mga bandang tanghali daw yan kumakagat yung mga bangos. Saka tilapia. Ewan ko lang ha kung totoo. Hintay-hintay na lang tayo mga parekoy kung may mahuli kami. Mga gusto pala na sumubok mag pang fishing dyan, bisitahin nyo tong pond ni Aling Nini. I-search nyo lang sa Google Map, Aling Nene's Pond. Yan, lalabas na yan sa Google Map. Maganda yung mga spot dito. Doon sana kami sa Tagalog, kaso ano doon, lagi na lang kami doon, kaya gusto namin na subukan dito. Kasi maraming nagbablog din dito na marami silang nahuli. Kaya depende naman talaga siguro sa ano, sa panahon o sa araw. Meron din naman siguro na matumal tulad nito. Pero sabi nung isa kanina, kahapon daw matumal din yung kagatan dito eh. Ngayon parang mahina nga rin. So tingnan na lang natin mamaya kung makakahuli kami ni paring Raymond. Ah pre, nanganganib yung ulam natin pre. <laughs> Right mga pre ko, uwi na kami. Yan si pare Raymond, marami nang huli. Ayan o, oh. Ha? <laughs> Di na zero.
Oo. Ito magandang libangan mga parekoy kaysa kung magtagay-tagay tayo dyan eh. Ito, pwede naman kami magtagay nito. May dala na kaming pulutan. <laughs> Oo. Yung mga nagsasabi niya na hindi na marunong mamingwit, oh, dami na huli namin, oh. <laughs> Oo. <laughs> Buhay na buhay pa. Pang kamatisan lang yan eh. Uwi na kami, parang ulan na. Alas 2 pa lang. Right, mga parekoy, hanggang dito na lang siguro ang aking video. Please subscribe sa aking channel, Tibz Official. Thank you sa panonood and bye bye. Meron na?
Dalawang pirasong malaki na ng konti sa iyo.
<laughs>